Leo, naramdaman mo ba kamakailan yung kakaibang hatak sa puso mo, na parang may malaki at mahiwagang mangyayari? Ang mga bituin ay gumagalaw at ang uniberso ay binubulong ang iyong pangalan. Nakikita mo na ang mga senyales sa mga panaginip, sa mga numero, sa mga sandaling parang hindi lang basta pagkakataon. Hindi ito basta aksidente, Leo. Isa itong banal na paggising, isang enerhiyang kayang baguhin ang iyong landas sa pag-ibig, ang iyong kapalaran, at ang buong takbo ng iyong buhay. Huwag mong ipagsawalang bahala ang mensaheng ito, dahil kung pinapanood mo ito ngayon, ibig sabihin pinili ka ng uniberso para matanggap ito. Panoorin mo hanggang dulo, dito magsisimula ang iyong transformasyon. Leo, matagal mo nang dala ang apoy na humihila ng mga tao sa iyo, isang init na nagpapagaling, nagbibigay inspirasyon, at patuloy na nagliliwanag kahit sa pinakamadilim na sandali ng mundo. Pero nitong mga nakaraang araw, may kung anong gumigising sa loob mo. Maaaring nakakaramdam ka ng pagkabalisa, labis na emosyon, o kakaibang pananabik sa nakaraan, na para bang may naaalala ang iyong kaluluwa na matagal nang kinalimutan ng iyong isipan. Hindi ito kalituhan, ito ay paggising. Ang uniberso ay inaayos ang mga piraso ng iyong buhay, dinadala ka tungo sa pagbabago ng pag-ibig at layunin. Maaaring mapansin mong bumabalik ang mga lumang emosyon, o may mga taong muling lumalapit mula sa iyong nakaraan, hindi upang saktan ka, kundi upang gisingin ka. Bawat senyales, bawat panaginip, bawat tahimik na bulong ay isang sagradong mensahe na nakalaan lamang para sa iyo. Ngayong gabi, Leo, buksan mo ang iyong puso. Sindihan mo ang iyong kandila. Huminga ng malalim. Ang mensaheng matagal mo nang hinihintay ay sa wakas natagpuan ka na, isang mensaheng maaaring tuluyang baguhin ang iyong kapalaran magpakailanman. Ang enerhiya sa iyong paligid. Leo, ang iyong enerhiya ngayon ay parang katahimikan bago sumikat ang araw, tahimik pero makapangyarihan, puno ng galaw na hindi nakikita. Maaaring napansin mong nitong mga araw, ang emosyon mo ay umaalon, taas-baba, parang dagat sa ilalim ng buwan. May mga sandaling payapa ka, at sa susunod, may malalim na pananabik na hindi mo maipaliwanag. Hindi ito kaguluhan, Leo. Ito ay pag-aayon. Inaayos ng uniberso ang daloy ng iyong enerhiya, inihahanda ang iyong puso para sa isang banal na paggising. Ang ilan sa inyo ay marahil nakakita ng mga numerong paulit-ulit gaya ng 1,000, 111, 222, o 555, mga senyales na papalapit na ang pagbabago. Ang iba naman ay nakakaramdam ng kilabot sa tuwing maririnig ang isang pangalan, o nanaginip ng mga lugar na matagal nang hindi napuntahan. Hindi ito basta pagkakataon. Ito ay mga pahiwatig ng langit, mga banal na tanda na ang iyong mga gabay at ang uniberso ay tahimik na kumikilos sa likod ng mga pangyayari. Kapag bigla kang nagiging emosyonal, kapag dumadaloy ang luha ng walang dahilan, alamin mong ang iyong kaluluwa ay nililinis.
Inilalabas mo ang mga luma at mabibigat na enerhiya, mga sakit, mga alaala, at mga koneksyon na hindi na kailangan sa iyong pag-unlad. Ang paglilinis na ito ay maaaring magpakita sa anyo ng katahimikan, pag-iisa, o mga di inaasahang palatandaan, isang paru-paro na biglang lumapit sa iyo, isang kisap ng liwanag sa silid, o isang awitin na maririnig mo eksaktong iniisip mo ang isang tao. Alam ng pusong Pilipino na ito ay mga pahiwatig, mga banal na senyales na ang mga nilalang sa kabilang dimensyon ay nakikipag-usap sa atin sa pamamagitan ng kalikasan. Kung pakiramdam mo ay lumalayo ang isang tao sa iyo, hindi ito pagtanggi, ito ay pagdidirekta muli. Pinoprotektahan ng uniberso ang iyong enerhiya mula sa mga taong hindi na tumutugma sa iyong panginginig. At kung may bago kang nararamdaman para sa isang tao, kahit magulo o tila imposibleng mangyari, magtiwala ka, dahil nakikilala ng iyong kaluluwa ang hindi pa nauunawaan ng iyong isipan. May lakas ng mga ninuno na gumagabay sa iyo, Leo. Marahil ay naramdaman mo ang presensya habang nananalangin o ang banayad na init kapag nagsisindi ka ng kandila. Ayon sa paniniwala ng ating mga ninuno, kapag ang apoy ng kandila ay kumikislap patungo sa iyo, ibig sabihin narinig ang iyong dasal. Kaya ngayong gabi, sindihan mo ang puting kandila, banggitin ang buong pangalan mo ng 3 beses, at malinaw mong sabihin ang iyong hangarin. Pagkatapos, manahimik. Damhin ang pagbabago ng hangin sa paligid mo, yan ang iyong gabay na nakikinig. Ang ilan sa mga Leo ay makakakita ng mga balahibo, barya, o maliliit na bagay na biglang lumilitaw. Ito ay mga biyaya mula sa iyong mga espiritual na gabay, mga banayad na paalala na hindi mo kailanman nilalakbay ang landas na ito ng mag-isa. Nagsasalita ang uniberso sa pamamagitan ng mga simbolo, at ang mga marunong tumingin ay nakakakita ng mga himala sa simpleng anyo. Ang bigat na iyong dinadala nitong mga nakaraang araw ay hindi parusa, ito ay paghahanda. Nililinis ka ng apoy ng iyong kaluluwa upang mas tumatag, mas luminaw, at mas bumukas ang iyong puso sa tunay na pag-ibig. Matapang ka, Leo, ngunit sa pagkakataong ito, ang tapang ay hindi tungkol sa pakikipaglaban, ito ay tungkol sa pagsuko. Ang pagtitiwala sa banal na panahon at paniniwalang lahat ng nangyayari ngayon ay bahagi ng mas mataas na plano. Kung nagigising ka sa pagitan ng alas 3 at alas 4 ng umaga, ang tinatawag na oras ng mga espiritu, nangangahulugan itong nagbabago ang iyong enerhiya. Manipis ang belo sa pagitan ng mga mundo at mas malinaw ang iyong intuisyon. Sa halip na matakot, yakapin ito. Sa mga sandaling iyon ng katahimikan, manalangin o magnilay. Mararamdaman mong ang mga kasagutan ay dumarating hindi bilang mga salita, kundi bilang kapayapaan. Sa paniniwalang Pilipino, kapag biglang umihip ang malakas na hangin at nagsimulang sumayaw ang mga dahon, sinasabing may espiritong dumaan, may dalang mensahe. Pakinggan ang mga sandaling iyon. Maaaring marinig mo ang isang bulong, isang alaala, o isang kaisipang biglang sumulpot.
Iyan ang iyong gabay. Ang enerhiya sa paligid mo ay banal, Leo. Nakatayo ka sa hangganan ng bagong kabanata kung saan nagtatagpo ang pag-ibig, layunin, at banal na pagkakahanay. Hinihiling ng uniberso na makinig ka, hindi gamit ang iyong pandinig, kundi gamit ang iyong kaluluwa. Ano ang nararamdaman mo sa katahimikan? Anong mga imahe ang bumabalik kapag ipinikit mo ang iyong mga mata? Iyan ang iyong mga senyales. Kaya ngayong gabi, ihanda ang iyong espasyo. Sindihan ang kandila, ilapat ang iyong kamay sa iyong dibdib, at bulongin, "Handa na ako sa aking paggising." Nakikinig ang kalangitan, at malapit nang lumiwanag ang landas na dati tila malabo. Bawat hakbang na gagawin mo mula ngayon ay ginagabayan ng tadhana, bawat tibok ng puso ay pinagpala ng banal na liwanag. Ito ang iyong sandali, Leo. Ang enerhiya sa paligid mo ay hindi basta karaniwan, ito ay makalangit. May dakilang bagay na unti-unting lumilitaw, at ito ay isinulat sa mga bituin para sa iyo upang tanggapin. Ang paggising. Leo, ang mga mangyayari sa iyong buhay ngayon ay hindi basta karaniwan, ito ay isang espiritual na paggising. Ito ang bihirang sandali kung kailan nagiging malinaw ang dating di nakikita, at ang mga bagay na dati mong binabalewala ay biglang nagsisimulang magsalita sa iyong kaluluwa. Marahil ay nararamdaman mo na ito, ang pakiramdam na may lumalawak sa loob mo, na may bahagi mong kumakawala sa mga hangganang ni hindi mo alam na mayroon ka. Karaniwang nagsisimula ang paggising sa katahimikan. Nagsisimula ito sa pagkabalisa, sa mga gabing hindi ka makatulog dahil puno ng katanungan ang iyong isipan. Minsan, dumarating ito sa anyo ng sakit, isang pamamaalam na yumanig sa iyong puso, o biglang pananahimik ng isang taong minsan mong minahal ng buong buo. Pero sa likod ng bawat kirot ay may banal na layunin. Hindi ka pinarurusahan ng uniberso, Leo, inihahanda ka nito. Inaalis nito ang mga ilusyon upang ang tanging matira ay ang katotohanan. Napansin mo bang hindi mo na kayang tiisin ang mga huwad na enerhiya? Alam mo na agad kapag may nagsisinungaling kahit nakangiti. Ramdam mo kung ang isang lugar ay hindi tugma sa iyong kapayapaan. Iyan ang iyong paggising. Nagiging sensitibo na ang iyong espiritu sa kung ano ang dalisay, at tinatanggihan kung ano ang nagpapahina sa iyo. Maaaring maramdaman mong mas gusto mong mapag-isa. Kinakansela mo ang mga plano, pinipili mo ang mga tahimik na gabi, madalas kang magsindi ng kandila, hindi dahil malungkot ka, kundi dahil tinatawag ka ng iyong kaluluwa papasok sa iyong sariling mundo. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, ito ay banal. Tinatawag nila itong pagninilay, ang sagradong pagninilay kung saan ang katahimikan ay nagiging wika ng banal. Sa panahong ito, bigyang pansin mo ang iyong mga panaginip. Sila ang mga lihim na mensahe ng uniberso. Maaaring managinip ka ng dumadaloy na tubig, tanda ng paglilinis, ng liwanag, tanda ng kaliwanagan, o ng paglalakad ng nakayapak, tanda ng espiritual na muling pagsilang. Huwag kang matakot sa mga pangitain na ito. Isulat mo ang mga ito.
Maaaring ang mga ninuno mo mismo ang bumubulong sa iyo sa pamamagitan ng mga panaginip. May dahilan din kung bakit naaakit ka sa ilang mga simbolo, mga balahibo, buwan, kandila, o mga pangalang paulit-ulit lumilitaw sa buhay mo. Ito ang mga palatandaan ng iyong paggising, Leo. Sa kulturang Pilipino, kapag ang isang senyales ay lumitaw ng tatlong beses, tinatawag itong tanda ng tadhana. Ngayon, maaaring subukin ng paggising na ito ang iyong mga relasyon. May mga taong hindi makakaunawa sa pagbabagong nagaganap sa loob mo. Sasabihin nilang, nagbago ka. At tama sila, nagbago ka nga. Hindi ka na nabubuhay sa takot o pagkakapit. Nagsisimula ka ng magmahal sa ibang paraan, hindi dahil sa pangangailangan, kundi dahil sa katotohanan. Kapag ang pag-ibig ay umayon sa paggising, nagiging banal ito. Makikita mo ang iyong mga relasyon bilang mga salamin. Ang mga tunay na nagmamahal sa iyo ay tataas kasama mo. Ang mga hindi ay kusang lalayo. Hindi ito pagkawala, ito ay kalayaan. Lumilikha ang uniberso ng puwang para sa pag-ibig na tumutugma sa iyong bagong panginginig, pag-ibig na nagpapagaling, hindi nananakit, nagtatayo, hindi sumisira. May mga sandaling gugustuhin mong bumalik sa dating ikaw, yung hindi masyadong nakakaramdam, na kayang balewalain ang mga senyales. Pero Leo, hindi mo na kayang ipikit muli ang iyong mata sa mga bagay na nakita na ng iyong kaluluwa. Kapag nagising ka na, hindi ka na muling magiging katulad ng dati. Nakilala na ng liwanag sa loob mo ang sarili nito, at ang liwanag na iyon ay patuloy na gagabay sa iyo, kahit gaano pa kadilim ang gabi. Upang palalimin ang paggising na ito, gawin ang isang simpleng ritual ngayong gabi. Umupo sa tahimik na lugar, sindihan ang dilaw o gintong kandila, ang kulay ng apoy ni Leo, at ibuka ang iyong mga palad. Ipikit ang iyong mga mata at sabihin, "Pinalalaya ko ang mga bagay na hindi para sa akin. Tinatanggap ko ang mga nakalaan sa akin. Nagigising ako sa katotohanan ng aking puso." Pagkatapos, huminga ng dahan-dahan. Isipin mong pumapasok sa dibdib mo ang gintong liwanag, pinupuno ang bawat bahagi ng iyong pagkatao. Damhin ang init na kumakalat sa iyong katawan, iyan ang iyong espiritu na muling nakakaugnay sa banal na enerhiya. Maaaring mapansin ng ilang Leo ang mga sabay na pangyayari, iniisip mo ang isang tao at bigla siyang magpapadala ng mensahe, o may awiting maririnig na eksaktong tumutugma sa iyong nararamdaman. Hindi ito aksidente. Ito ay kumpirmasyon na totoo ang iyong paggising. Tinutugon ng uniberso ang iyong enerhiya sa mismong sandali. Sa paniniwalang Pilipino, kapag nangangati ang kanang palad, ibig sabihin may paparating na biyaya. Kapag sumasayaw ng mataas ang apoy ng kandila, aktibo ang mga espiritu sa paligid. Pansinin ang mga munting detalye dahil iyan ang iyong mga gabay. Buhay ang mundong nakapaligid sa iyo at nakikipag-usap ito sa iyo.
Ang paggising mong ito ay magigising din sa iba. Mapapansin mong kapag nagsasalita ka tungkol sa iyong katotohanan, iba na ang reaksyon ng mga tao. Mayroong maaantig, mayroong tatanggi, pero bawat kaluluwang makakasalamuha mo ay mararamdaman ang pagbabago sa iyong aura. Mas maliwanag ka, mas malakas ang iyong enerhiya. Hindi ka na naghahanap ng pagpapatunay, ikaw na mismo ang liwanag. Tandaan mo, Leo, pinamumunuan ka ng araw, ang pinagmumulan ng liwanag. Ang paggising na ito ay ang iyong pagbabalik sa sarili mong kaningingan. Matagal mo nang pinahina ang iyong liwanag para lamang maunawaan ng iba. Ngayon, panahon na para magningning ng walang paghingi ng tawad. Kapag dumating ang takot, bulungin mo ito. Tiwala ako sa liwanag na nasa loob ko. Dahil ang liwanag na yon ay sinauna. Dala nito ang karunungan ng iyong mga ninuno, ang lakas ng bawat laban na iyong nalampasan, at ang apoy ng bawat dasal na iyong binigkas. Sa paggising na ito, tinatawagan kang hindi lang magmahal ng iba, kundi mabuhay ng iba. Ang mga bagay na dati mong hinahabol ay mawawala. Ang mga nagpapahina sa iyo ay maglalaho. Mapapalapit ka sa kalikasan, sa musikang nagpapagaling, at sa mga taong tapat magsalita mula sa puso. Hindi mo na hahabulin ang pansamantala, magsisimula kang likhain ang walang hanggan. Ito ang iyong muling pagsilang, Leo. Binabasag ng uniberso ang iyong mga pader upang punuin ka ng banal na katotohanan. Kaya hayaan mong dumaloy ang luha, hayaan mong ang katahimikan ang gumabay, at hayaang alalahanin ng iyong puso kung bakit ka nandito. Nagigising ka hindi lang sa pag-ibig, kundi sa layunin. At kapag buong puso mong niyakap ang liwanag na ito, magbabago ang iyong landas sa paraang hindi mo pa maisip. Handa na ang uniberso. Ang tanong, handa ka na rin ba? Ang pagbabago sa landas ng pag-ibig. Leo, matapos ang iyong paggising ay darating ang transformasyon, ang sandaling mismong ang pag-ibig ay gumagalaw sa mahiwagang paraan. Ang mga bagay na dati mong akala ay sigurado ay unti-unting mawawala, at ang mga tila imposibleng mangyari ay biglang muling lalapit sa iyo. Ito ang banal na pagbabago na muling inaayos ang iyong puso upang umayon sa tunay nitong panginginig. Hindi lang ito tungkol sa romansa, ito ay tungkol sa ebolusyon ng iyong kaluluwa sa pamamagitan ng pag-ibig. Inaayos ng uniberso ang iyong mga koneksyon. Maaaring mapansin mong may isang tao mula sa iyong nakaraan na muling babalik, hindi para manatili, kundi para isara ang isang hindi pa tapos na yugto. Sa paniniwalang Pilipino, kapag patuloy mong naririnig ang pangalan ng isang tao o paulit-ulit mo silang napapanaginipan, sinasabing tinatawag ka ng kanilang kaluluwa. Hindi ito palaging nangangahulugang pagkakabalikan, minsan ito ay pagsasara ng sugat na nakabalot sa alaala. Ang layunin nito ay pagpapagaling.
Nais ng uniberso na bitawan mo ang nakaraan upang tuluyang matanggap ang nakalaan sa iyo. Mayroon ding pakiramdam ng kapalaran na bumabalot ngayon sa iyong buhay pag-ibig. Ang ilan sa inyo ay makakaramdam ng matinding pag-akit sa isang bagong tao, isang enerhiya na tila pamilyar, parang nagkita na kayo sa ibang buhay. Ang koneksyong iyon, yung tila humihinto ang oras kapag nagtagpo ang inyong mga mata, ay hindi basta pagkakataon. Iyon ay kasunduan ng kaluluwa na muling nagigising. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, tinatawag itong kaluluwa ng kapalaran, isang nakatakdang ugnayan ng mga kaluluwa na muling nagtatagpo kapag parehong handang magising. Kung hindi pa lumilitaw ang taong ito, huwag kang mabahala. Patuloy pa ring inaayos ng mga bituin ang tamang sandali. Minsan, ang banal na pag-ibig ay nangangailangan ng panahon dahil kailangang linisin muna ng uniberso ang daan. Maaaring napansin mong may mga pagkaantala o hindi pagkakaunawaan, pero hindi ito pagtanggi, ito ay banal na proteksyon. Habang tumataas ang iyong panginginig, sinisiguro ng uniberso na tanging ang pag-ibig na kaayon ng iyong espiritu lamang ang makakarating sa iyo. Tandaan mo, Leo, makapangyarihan ang iyong puso. Mahal mo ng malalim, minsan, masyado pang malalim. Pero ituturo sa iyo ng bagong siklong ito kung paano magmahal mula sa lakas, hindi sa takot. Hindi ka nahahabol, hindi ka na mamamalimos, at hindi ka na makukontento sa kaunti. Ikaw ay akit, ayon at tatanggap. Iyan ang kagandahan ng paggising, binabago nito kung paano ka magmahal at tumanggap ng pag-ibig. Mapapansin mo rin ang mga munting pagbabago sa iyong araw-araw, biglang gumagaan ang pakiramdam, ngumingiti ka ng walang dahilan, o may init sa iyong dibdib kapag naiisip mo ang pag-ibig. Iyan ang iyong enerhiya na gumagaling. Sa pamahiing Pilipino, kapag biglang uminit ang iyong dibdib o may banayad na hangin na humaplos sa iyong pisngi habang nananalangin, ibig sabihin ay pinagpapala ng iyong mga gabay ang iyong hangarin. Ang pagbabagong ito sa iyong landas ng pag-ibig ay tungkol din sa pagmamahal sa sarili. Bago dumating o bumalik ang tamang tao, gagabayan ka muna upang muling makilala ang iyong sarili. Mai in love ka sa iyong kapayapaan, sa iyong pag-isa, at sa iyong mga pangarap. Maalala mong ang iyong halaga ay hindi kailanman nakabatay sa atensyon ng iba. Dahil sa katotohanan, Leo, ikaw ang araw, at kahit natatakpan ng ulap, hindi kailanman tumitigil sa pagningning. Kung nasaktan ka noon, unawain mong ang sakit ay hindi ang katapusan ng iyong kwento. Ito ang apoy na nagpasimula ng iyong paggising. Ang taong umalis ay bahagi ng iyong aral, pero hindi ng iyong tadhana. Hindi ka iniwan, ikaw ay itinuwid ng landas. Bawat luha, bawat gabing walang tulog, bawat tanong na walang kasagutan ay nagdala sa iyo rito, sa kaliwanagan, sa kabuuan, sa pag-ibig na hindi na kailangang masaktan. Ipinapakita ng mga bituin na may posibilidad ng makapangyarihang muling pagkakaugnay, pero lamang kapag buong liwanag ka nang nakatayo. Kapag tumigil ka ng habulin ang pag-ibig, kusa ka nitong hahanapin.
Kapag huminto ka sa paghahanap, kusang magpapakita ang tadhana. Iyan ang hiwaga ng banal na panahon, hinog sa tamang oras, gaya ng kasabihang Pilipino. Upang umayon sa pagbabagong ito, gawin ang ritual ng pagmamanifest ngayong gabi. Maghanda ng isang basong malinis na tubig at ilagay ito sa tabi ng kandila. Mahinang ibulong sa tubig ang mga salitang ito. Naway matagpuan ako ng pag-ibig na totoo sa tamang panahon. Naway maging bukas, maghilom, at handa ang aking puso. Ang nakalaan para sa akin ay hindi kailanman lalampas. Pagkatapos sabihin ito, uminom ka ng isang lagok at damhin ang biyayang pumapasok sa iyong katawan. Ang simpleng gawaing ito ay nag-ugnay sa iyo sa agos ng tadhana, isang sagradong tradisyon na pinaniniwalaan ng ating mga ninuno upang tawagin ang enerhiya ng pagkakahanay. Habang nagbabago ang iyong landas ng pag-ibig, mapapansin mong nagbabago rin ang mga taong nasa paligid mo. May mga lumang kaibigan na mawawala at may mga bagong darating. Huwag mo itong labanan. Bawat kaluluwang makakasalubong mo mula ngayon ay may dalang mensahe, may magpapaalala ng iyong lakas, may magpapakita ng iyong liwanag, at may magtuturo sa iyo ng hangganan. Tanggapin mo silang lahat bilang bahagi ng banal na pag-aayos. Sa mga darating na araw, maaaring makaramdam ka ng alon ng nostalgia. Babalik ang mga alaala, bibisita ang mga lumang emosyon. Huwag kang matakot. Iyan ay ang iyong espiritu na nililinis ang natitirang bakas ng nakaraan. Umupo sa katahimikan kapag nangyari ito. Sindihan ang puting kandila at manalangin. Salamat, Uniberso, sa mga aral na humubog sa aking puso. Tinatanggap ko ang kapayapaan at pinalalaya ko ang nakaraan. Malugod kong tinatanggap ang pag-ibig na para sa akin. At habang binubulong mo ang dasal na ito, mapapansin mong may pagbabago, isang gaan sa dibdib, na parang unti-unti nang binibitawan ng iyong puso ang bigat na matagal mong pasan. Iyan ang palatandaan na nagsimula na ang iyong pag-aayon. Ang pag-ibig na darating sa iyo ngayon ay hindi minamadali at hindi madaling mawawala. Ito ay magiging payapa, matatag at banal. Maaaring magmula ito sa isang taong hindi mo inaasahan o sa isang pamilyar na kaluluwa, ngunit dadalhin nito ang enerhiya ng katotohanan. Hindi ka nito guguluhin, bibigyan ka nito ng kapayapaan. Nais ipaalala sa iyo ng uniberso, ang tunay na pag-ibig ay hindi humahabol, ito ay nakakakilala. Kapag nakatagpo ng iyong kaluluwa ang tamang isa, mawawala ang mga alinlangan at laro, ang matitira lamang ay banal na katiyakan. Iyan ang uri ng pag-ibig na matagal nang inihahanda ng iyong paggising. Kaya, Leo, tumindig ka ng may tapang. Buksan mo ang iyong puso, ngunit ingatan mo ang iyong kapayapaan. Sindihan mo ang iyong kandila kapag nag-aalinlangan ka, ibulong ang iyong pangalan sa hangin kapag kailangan mo ng gabay, at laging magtiwala sa iyong intuisyon, sapagkat iyan ang tinig ng banal na nasa loob mo.
Ang pagbabagong ito sa iyong landas ng pag-ibig ay simula ng iyong muling pagsilang. Isinulat na ito ng mga bituin, ginagabayan ito ng uniberso, at handa na ang iyong espiritu upang isabuhay ito. Ang paparating ay hindi lang pag-ibig, ito ay tadhana na sa wakas ay umuwi sa iyo. Leo, ngayong malinaw na ang mga senyales at nagbago na ang enerhiya, panahon na upang ipahinga ang iyong puso sa pananampalataya. Nilakbay mo ang mga unos na hindi kailanman nilayon upang sirain ka, kundi upang gisingin ka. Bawat luhang pumatak, bawat tanong na walang sagot, bawat gabing puno ng pag-iisa ay may banal na dahilan. Nakita ng uniberso ang iyong lakas, ang iyong pagtitiis, at ang katapatan ng iyong puso. At ngayon, paparating na ang iyong gantimpala sa anyo ng kapayapaan, pag-ibig, at banal na kaliwanagan. Ang paggising na naranasan mo ay naglinis sa iyong kaluluwa. Hindi mo na hinahabol ang mga bagay na hindi tugma sa iyo, inaakit mo na ngayon ang mga bagay na para talaga sa iyong espiritu. Ang pag-ibig na minsang sumakit sa iyo ay nagturo sa iyo ng habag. Ang katahimikan na minsang kinatatakutan mo ay siya na ngayong pinakamagaling mong guro. Natutunan mong ang banal na oras ay hindi pagkaantala, ito ay proteksyon. Ngayon, huminga ng malalim, Leo. Lumakad ka na sa panibagong panginginig kung saan ang iyong puso at tadhana ay sa wakas ay nagkakasabay. Maaaring may hiwaga pa rin sa daan sa unahan, ngunit hindi ka na naglalakad sa kalituhan. Naglalakad ka na ngayon sa pananampalataya. Kapag bumalik ang alinlangan, sindihan mo ang iyong kandila, ibulong ang iyong pangalan, at sabihin, "Ginagabayan ako. Minamahal ako. Handa na ako para sa aking banal na kapalaran." Hayaan mong umalingawngaw ang mga salitang ito sa iyong kaluluwa. Nakikinig ang uniberso. Malapit lamang ang iyong mga anghel. Ngumingiti ang iyong mga ninuno. Ito na ang oras mo upang muling bumangon, hindi bilang dating ikaw, kundi bilang ikaw na matagal nang nakatakdang maging. Ang apoy sa loob mo ay mas maliwanag kaysa dati. At ang pag-ibig na ibinibigay mo ay sa wakas babalik sa iyo, mas dalisay, mas totoo, at mas sagana. Tandaan, Leo, hindi pa tapos ang iyong paggising. Sa katunayan, ngayon pa lang ito tunay na nagsisimula. Leo, kung narating ng mensaheng ito ang iyong kaluluwa, tandaan, hindi ito aksidente, kundi tadhana. Dinala ka rito ng uniberso dahil panahon na upang angkinin mo ang iyong liwanag, ang iyong pag-ibig, at ang iyong bagong simula. Ngayong gabi, maglaan ng tahimik na sandali para sa iyong sarili. Sindihan ang isang puting kandila, ilapat ang iyong kanang kamay sa iyong puso, at marahang bulongin ang iyong pangalan. Pakinggan ang tibok nito, iyan ang tugtog ng uniberso na dumadaloy sa iyong loob. Pagkatapos, dahan-dahang sabihin, "Handa na ako. Tiwala ako sa banal na plano. Tinatanggap ko ang pag-ibig na nakalaan para sa akin."
Hayaan mong ipakita ng apoy ang iyong pananampalataya. Hayaan mong dalhin ng katahimikan ang iyong hiling patungo sa langit. Kung malalim mong naramdaman ang mensaheng ito, Leo, ikomento sa ibaba. "Nagigising ako sa aking tadhana." Dahil sa sandaling bigkasin mo ito, magsisimulang kumilos ang uniberso pabor sa'yo. Nagsimula na ang iyong transformasyon, at ang iyong kwento, Leo, ay ngayon palang tunay na nagbubukas.